Ginawa ko pa lang ano yung damit ko, ginawa ko tuwalya. Ano?
Ito na lang po yung aklat? Yan na lang ang natitira? Sa aklat, yan na lang ang natitira?
Yan lang na solo.
Eh, paano yun?
Hindi, baka bago na lang ako. Kaya,
Saan po galing ang mangga?
Sa likod ng grade nine. Kaya mo na yung ninang mo.
Eh di ano to ah, yung bihirang magbunga.
<laughs> May lasa niya, lasang big nine.
Hmm.
Lasang sin... Oh, Diyos ko.
sabi ko kasi, bukas eh.
Pero hindi ganun ka ano.
Hindi maasim ano.
Hindi ganun kaasim, hindi tulad nito oh.
Yung katext ni Guelas, hindi siya ma... Basta iba, magaspang, maano, masarap eh.
Oo.
Sarap niya. Eh, ano mo yan? Hindi mo kakainin.
Di ba lang bunga yan, kapiraso lang. Ah, dalawa, tatlo lang na.
Ang peraso nga lang rin. Wala naman liter eh, nakako na kami kaya mo.
Dapat lagi inaano dapat yan. Sisigaan.
Dapat naman
Nabangal kasi yung ano na rin, yung mga kasamahan eh, sa likod ng...
Di ba yung tapat na yan?
Likod ng school.
Apartment, ano?
Saan ba? Alin tapat ba?
Yung buong likod na yan.
Alam apartment din.
Apartment.
Doon sa kabilang kalsada.
Ano?
Kabilang kalsada.
Oh!
Bahay na lang? Hindi.
Hindi, kala ano, kala engineer yan.
Ha?
Kala binir yan.
Resort. Apartment ba?
Sarili lang nila.
Ah. Ay, yung apartment.
Private resort na sila gumagawa. Ha?
Yung apartment na
Yan ka ba yan?
ang mahal mo. Magkano yun? Dalawang milyon yata.
Alin? Ah, doon sa kabilang kalsada yun.
Kanto yun.
Rent to own. Rent to own yun, no?
Makanto. May taas.
Rent to own.
Kung kayo nasa hulo.
Ba, nakatitim ka lang, hindi ka...
Napakano, dalawang milyon.
Ilan taon yun eh?
Ilang taon.
Five years yata.
Tapos yung renta, sampung libo.
Sampung libo isang buwan?
Hmm.
Mami nga.
Okay na yun. Sa'yo na yung pagkano bayaran.
Sa mo, titikman mo lang. Ba kasi lasa ng mangga na rin, masarap eh. Hindi sa yung ano, mangga na maasim, iba eh. Napakasarap. Sausawan pa lang, ulam na. Hmm.
Ay, bunot.
Naman ah.
Wala na.
<laughs> Santol, marami.
Maasim.
Tag sa timin ako tayo santol.
Saan?
Burong bangkok na.
Kabilang ba ako dun eh.
Oo, kaya timin na nga. Timin na kamo, pahinga santol. Nakita mo ba?
Bukas. Ah, bukas.
Hmm. Up na. Isa.
Ang daming basura dun, no?
Saan?
Basura mo ni Ma'am, ang basura namin ni Ma'am Arlene.
Ba, ano na ako. Hindi na alam mo. Nakita sa motor.
Sa motor, bukas na. Ha?
Buwas. Buwas. Araw ko lang sa motor. Okay na, ginagawa ko sa motor yung mga sa Lorenzo, sa office. Hindi ko nakita. Sa H C, hindi na.
Asa yung lumang kolong niyo?
Bye. Supa ko.
Bukas. May motor pa yun.
Ano?
Eh, ayan, di mo to.
Ano yan? Mga, ano, mga ano yun, mga luma na, pambenta yung bakal yun. Sarap.
Mag, mag, mag-ano ako ng gulay, tapos pag-aani ako, dadalhin ko sa palengke.
Ano?
Yung sa suki ko doon.
Saan magtatanim gulay?
Ha?
Saan magtatanim? Sa likod, sa gilid, sa harapan nyo?
Sa bayan?
Saan magtatanim?
Sa likod nga namin, maluwag. Mga ilang ano.
Oh, mga pesa mga ba?
Sabi nila, ikaw oh, yung talong, yung mga talong mo, kamatis, pwede mo, lagay mo sa kanto, kay bakla, kay, kay ano.
Mm-hmm. Kilo-kilo lang talong. Oh, alam mo, mga pesa ka, mga limang kilo. O apat na kilo.
May napakataba na ng talong ko, wala pa naman ano, ano yung katawan.
Bono, maganda yung lupa eh.
Pinure ko lang kasi yung ginawa ang binili ko kay Lloyda. Hindi ko hinaluan ng ano.
Sino si Lloyd ah?
Tumignan na ano.
O ano?
Nakaw, no, no. Maganda yung lupa. Pure organic oh. Gusto yung mangga, kalamansi naman.
Nakapito tayo.
Yun ba? Oh, nabibidyo ko sa iyo. Bakit? May, may sinabi ka bang ano? Okay lang. <laughs> Ako lang naman nakikita sa video.
Meron.
Mangga sa, sa, ano, santol.
Pero makakasakatulog ka.
Eh, okay lang yun. Santol.
Bukas santol.
Bukas.
Diba?
Bukas po, santol naman.
Nang?
Santol. O, paalam tayo atin na. Ito po yung ano sa lahat. Yung pinakapangmalakasan. Kalamansi.
May nakikita pa kayong bunga. O ito lang.
Ano?
Ha?
Wala.
Na.
Sabi, sabi mas konti ngayon. Pero pandemic, ano?
Naputol kasi yun, yung taas. At ano bumagyo ng bangad. Nabali karding. Pero yung malamang, meron pa sa kabila yan.
Asim.
Meron pa sa kabila yan.
Maasim siya pero masarap. Hindi tulad nito, oh, na pure asim siya.
Ah, ay, oo.
Ano na ginagawa niya ito?
Ah.
Larissa, ikaw magkano ng sa P R C, no?
Kailan ba kayo? Kailan kayo sa P R C? At ilang kayo?
Kailan ba may expire sa inyo?
Sa birthday ko pa, June.
Ako hanggang Biyernes na lang.
Kasi ba kailan?
Birthday ko sa Biyernes.
Eh, okay lang naman ma-expire yun. May penalty ba? May penalty? Tama.
Mga first week ng June tayo, ah, ay, next week na yun. Makikita kung sino yung sasabay. Kailangan daw isang ano eh. Si King daw ay nagpa, ano, kaya lang, Sunday yun, Monday daw, kailangan ng puntahan. Kaya may pasok pa.
Alin? Isang beses lang pupunta doon?
Ah?
Isang beses lang pupunta?
Oo. Yung online yung application.
Sabihan mo sa tayo pumunta.
Birthday mo.
Birthday ko.
Maglilibre ka ba?
Ha?
Maglilibre ka.
<laughs>
Birthday mo.
Oh, Jollibee, hindi na ninety-five pesos.
Dumiretso tayo ng Dingalan.
Hindi, bukas nga, maghanap na tayo para kung meron bukas, Friday yun, papupunta na tayo, ganun daw, madalian.
Hindi pwede na nga tayo alis.
Ako nagpapaalam.
Mamaya, di ba ipon-ipon naman tayo sa ano?
Diretso tayo ng Dingalan.
Eh,
Eh, sa pagkain, saan na ikaw sasakay? Magkukulong-kulong lang po kami. Ah, no, eh ka, magkukulong-kulong. Hindi ka, bro, eh ka, siguro. Magkukulong-kulong.
Kapag madami, S C. Gano'n na na. Na. Ah, okay na, gano'n.
Wala.
Oh, pag konti, kolong-kolong. Kapag marami, O L C.
Magkukulong. Yung palang baler, halimbawa, one night,
Sila ano pala, Ma'am Nelly, Sir Jason, Ma'am Tess. Meron na pala sila appointment.
ay, naka-
kailan?
Titingnan niya natin kung kailan yung appointment nila at sasabayan natin. Eh, kasi may sasakyan pala yun.
Oo, may sakay na sila.
Di ba? Yung Nelly.
Meron na.